Magandang umaga mga ka-agri. Mag-i-spray na naman tayo ng Yara Vita Caltrac ito. Kasi epektibo talaga yung una nating in-spray mga ka-agri. At para maging lubos yung pagka-epektibo niya, kailangan talaga ulitin natin ito ng ganito ulit ng Yara Vita para nang sa ganon, hindi na malaglag yung mga nagtuloy na bulaklak mga ka-agri, kasi hindi na nalaglag yung bulaklak. So may natira ng bunga doon na maliliit. May kalaglag pa yon. Ngayon, kailangan natin siyang ulitin para hindi na yon malaglag. Ayan, para lumaki na yon. Mabilis siyang lalaki. So mag-i-spray muna ako mga ka-agri. At mamaya ipapakita ko sa inyo yung bunga ng sili natin. Papasilip ko mga ka-agri para naman makita nyo kung gaano talaga siya ka-epektibo. Gusto ko rin na makita nyo sa mga bago, sa mga bibili pa lang ng ganito para alam na kaagad kung ano yung epekto nito. Oh, so yun, mag-i-spray muna ako mga ka-agri. So ayun mga ka-agri, ito ini-spray na natin. Kaya na siya mag-spray. Medyo pupuludiwan natin mga ka-agri para basang-basa talaga yung kanya, yung mga bulaklak niya, saka yung bunga na maliliit. Mamaya ipapasilip ko sa inyo mga ka-agri ang sultan natin para na sa ganon makita nyo talaga. Sa ngayon, i-sprayan ko muna para hindi tayo abutan ng init mga ka-agri. Hindi kasi po pwede yung mainit na tayong mag-i-spray kasi foliar to mga ka-agri. Pag fungicide okay lang kahit medyo mainit na tayo mag-spray. Pero pag foliar, hindi po pwede mga ka-agri. Dapat early in the afternoon, ay early in the morning, late in the afternoon. Yun ang tamang pag-spray ng foliar mga ka-agri. Maliban lang kapag maghapong makulimlim, sa timing tayo. Pag huminto yung ulan, yun, pwede na tayo mag-spray. Kahit tanghali pa siya. Papakita ko mamaya sa inyo yung kung ano yung resulta ng kwan natin, Sultan. So mag-spray lang ako mga ka-agri para mabilis itong mayari. Ito na siya mga ka-agri. Ito yung epekto ng ni-spray natin na Caltrac nung nakaraan. Ayan, oh. Kaya naman inulit natin siya ngayon.
May mga ganito mga ka-agri pero okay lang yan. Ayun o. Sobrang daming bunga mga ka-agri, saka talagang nagtutuloy na yung mga bulaklak niya. Oh. Saka malalaki mga ka-agri yung bunga kapag ka yung nag-spray tayo ng Caltrac. Ayan, hindi lang yan mga ka-agri, lahat yan. Ayan. Maganda na yung tinutuloy niyang bunga. Oh. Kaya masasabi ko mga ka-agri na epektibo talaga yung Caltrac. Ito mga ka-agri Caltrac, hindi ko naman irerekomenda sa inyo to kung hindi natin to subok. Bali, nire-recommenda ko to mga ka-agri, hindi dahil pinopromote natin o kwan, ano tawag dito, yung sponsor, ganon, parang ganon. Hindi mga ka-agri. Bali, nire-recommenda ko to sa inyo dahil nga gusto ko rin na maging maayos yung tanim ninyo. Yun lang naman yung purpose ko dito sa video na to mga ka-agri. Gusto kong matulungan din yung mga katulad kong nagsasaka para hindi sumasakit yung ulo mga ka-agri. Kasi ramdam ko yung stress sa may nagtatanim na merong halimbawa nalalaglag yung bulaklak, ganyan. Kukonti yung bunga, hindi ko yun ang kinukuha ko mga ka-agri. Gusto ko naman kayong kahit papano matulungan o magbigay ng ideya sa inyo. Kaya etong Yara Caltrac na to, sinasabi ko rin sa inyo, hindi ko to sinisikreto mga ka-agri. Eh, no? Ito'y patunay. Sobrang daming bunga. Saka yung laki ng bunga niya mga ka-agri, no? Yung dumi pa ng kuko ko kasi. Kuwan kasi mga ka-agri, yung kuko ko eh, na nagbibilad kasi ako mga ka-agri, sa umaga lang ako rito napupunta. Bali, pag may troubleshoot o may nasisira doon sa may dryer, dahil may mga langis-langis yun, ayan, hindi na tayo nakakapaglinis ng kuko. Ganyan talaga. Hindi naman ako nagkakamay na kumakain mga ka-agri, kaya okay lang yan. Saka minsanan na lang lilinisin kapag ka yung pagtapos na mga ka-agri yung ginagawa doon, kasi lilinisin tas madudumihan ulit. Ganyan talaga yung mahihirap na kagaya ko mga ka-agri. Ayan o, tingnan nyo. Sobrang daming bunga talaga mga ka-agri, saka nagtutuloy na siya oh. Kahit may ganito siya, oh, kahit papaano na control naman na, ayan, talagang nagtutuloy na yung bulaklak niya. Oh, dito naglaglag dahil nga meron siyang ganito. Nung inisprayan natin mga ka-agri, ayan oh, sumunod na, sunod-sunod na siya. Hindi na siya naglalaglag. Ayan. Tingnan nyo. Oh. Ayun oh.
Naputol tuloy isang bunga mga ka-agri, kapapasikat. Pero ito talaga yung dahilan mga ka-agri, oh. Ito yung epekto. Sinasabi ko na nga sa inyo, ito yung epekto ng in-spray natin na Caltrac. Yan, ganyan yung mga ka-agri. Bali, ipapakita ko sa inyo kung ilan yung kwan. Siguro mapipitasan natin to ng sa mga 3 araw pa mga ka-agri. Tingnan nyo. Tignan din natin mamaya mga ka-agri yung sultan natin kung ano yung epekto. Sa sultan naman. Pero sa may panigang, ito nga yung epekto niya sa panigang mga ka-agri. Sobrang daming bunga. Oh. Ayan. Oh. Kaya kayo na mga nanonood, sana huwag niyong isipin na sponsor lang ako ng sponsor to ng Yara. Hindi ganoon mga ka-agri. Subukan nyo rin tong Yara mga ka-agri o yung ibang calcium base. Pero ito kasing Yara mga ka-agri, ito yung subok ko na. Kaya ito mga ka-agri yung patunay na mabisa talaga itong Yara. Yung mga sinasabi ko sa inyo ng mga gamot mga ka-agri, mabibisa lahat yon. Subok ko talaga yon. Wala akong kwan mga ka-agri, wala akong sinabi sa inyo na hindi ko nasubukan. Yung mga nasubukan ko na, yun yung mga sinasabi ko sa inyo mga ka-agri. Pero yung hindi ko pa nasusubukan, tinetesting ko muna kung okay. Gusto ko kasing bigyan kayo ng ideya. Ayan o, tingnan nyo yung mga bunga mga ka-agri. Itong sili natin na to mga ka-agri ay magdadalawang buwan na sa August 26. Ay, August, September mga ka-agri. September 26. Ito yung itsura niya. At ipapakita ko rin pagka eksaktong isang buwan na mga ka-agri, ay 2 buwan na tong sili natin. Tingnan nyo naman mga ka-agri kung gaano kakapal yung bunga. Saka sa taas, marami talaga siyang bunga. Yan ang epekto ng Caltrac mga ka-agri. Ito namang sultan, pakita natin tong sultan. Ito na siya.
Maganda rin yung dahon. Ayan. May pang ilan-ilan na nangungulot pero okay lang naman yan. Siguro hindi naman kulot na kulot mga ka-agri, ganito siya. Pero sign na yan ng pangungulot eh, no? Parang kulang siya sa abono. Ito siya mga ka-agri, itsura niya naman. Ayan o. Masasabi kong mabisa talaga rin yung Caltrac kasi tignan nyo. Malaki yung bunga niya. Tapos yung kwan niya, yung bunga, ayan o, ang dami, ang dami na talaga niyang naging bunga na yung sa nakaraang spray natin nga mga ka-agri, ito yung naging epekto, marami nang nagtuloy. Tapos tingnan nyo, no? Marami siyang maliliit na ganito. Kaya naman inuulit natin ngayon ng Caltrac mga ka-agri para etong mga to magtuloy ulit siya. Ayan. Ito may kalaglag pa to mga ka-agri, yung ganyang kalalaki. Sa Sultan. Kaya naman inulit natin siya para hindi na siya malaglag, magtuloy-tuloy na yung mga yan. Ito yung mga bulaklak na yan. Yan ang sinusuportahan natin mga ka-agri, kaya inuulit natin. Oh. Sobrang dami na rin bunga. Epektibo talaga mga ka-agri yung Caltrac. Ayun oh. So ayun lang mga ka-agri. Hindi na natin ipapakita lahat dahil may pupuntahan pa ako. Bali magkukan tayo. Ano tawag dito? Pupunta tayo sa Bilaran. So maraming salamat sa inyo mga ka-agri sa mga nanood.